Pormal nang hiniling ni former Philippine President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C na siya'y gawaran ng interim release. Sa impormasyon mula sa I C C, may petsang June twelve, twenty twenty-five ang request ng dating Pangulo. Itinaon sa pagunita na ika-isang daan at dalawamput pitong taong araw ng kalayaan ng Pilipinas, ang bansang inalaya ng buhay at pinagsilbihan ng dating chief executive. Depensa ng kampo, hindi flight risk ang dating presidente at walang kakayahan na gumawa ng anumang paglabag sa batas, dala na rin ng katandaan nito. Hiling nila sa I C C na pagbigyan ng pansamantalang paglaya on humanitarian grounds dahil sa mga iniindang karamdaman ng dating Pangulo. Si Duterte ay walumpung taong gulang na at nangako ng isang daang porsyentong kooperasyon sa I C C sa kabuuan ng provisional release. Welcome development naman sa former Presidential Legal Counsel ng F P R D ang nasabing hakbang.
Hindi naman siya flight risk, hindi naman siya tatakas. Meron naman bansang gusto kumupkop sa kanya.
Tiwala rin si Attorney Panelo na pagbibigyan ng I C C judges ang request ng dating presidente.
Eh, may diferensya nga yung pag-aresto sa kanya. Yung mga kalakaran na yon ay malaking uh, factor na mabigyan siya ng interim release.
Iginiit naman ng legal team ng dating Pangulo na may kasaysayan na ang I C C ng paggawad ng pansamantalang paglaya sa mga akusado dahil sa humanitarian grounds.
Ayon pa sa kampo, may isang hindi pinangalanang bansa na willing tumanggap kay F P R D sa kasagsagan ng kanyang interim release. Pero legal nga bang maituturing kung balik bansa na lamang ng dating presidente?
Paano maging illegal? Di ba? Nag-file nga tayo ng petisyon para ibalik eh. Paano maging illegal yan? Ang, ang teorya nga natin eh. Illegal ang ginawa ng gobyerno. Kaya itong gobyerno na gumawa ng illegal na hakbang ay iwasto niya ang kanyang sarili. Hindi ba yan nga ang hinihingi namin sa peti- ang petition namin sa Korte Suprema?
Pinag-uusapan na ng mga legal counsel ni Vice President Sara Duterte kung paano tutugon sa writ of summons mula sa Senate uh, Impeachment Court. Dagdag pa ng Pangalawang Pangulo, pinauubayan na niya sa Senado ang desisyon kung ano ang gagawin sa mga articles of impeachment. Kasunod ng hakbang ng Senado na ibalik ito sa House of Representatives. Narito ang eksklusibong balita ni Jason Rubrico.
Ipinauubaya na ni Vice President Sara Duterte sa Senado kung ano ang dapat gawin hinggil sa impeachment complaint laban sa kanya. Yan ang naging pahayag ni V P Sara sa isang exclusive interview ng S M N I sa Kuala Lumpur, Malaysia. Matatanda ang labing walong senador ang bumoto pabor sa remand o pagbabalik ng articles of impeachment sa Kamara habang lima ang tumutol.
Iwanan natin sa Senate ang uh, desisyon kung ano ang gagawin nila sa articles of impeachment dahil uh, sila yung inatasan ng saligang batas natin Na maging uh, impeachment uh, court. At uh, sila lang din yung may discretion kung ano yung dapat uh, gawin.
Sa ngayon, pinag-uusapan na ng mga legal counsel ni V P Sara kung paano tutugon sa writ of summons mula sa Senado. Kalakip ng summons na natanggap ng Office of the Vice President ang kopya ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Ayon sa impeachment rule, may sampung araw ang Vice Presidente para magsumite ng kanyang sagot.
Pag-usapan namin yan ng ating mga defense uh, counsels at uh, pinag-uusapan na nila ngayon kung paano nila gagawin yung pag-comply sa summons ng uh, Senate.
Nirerespeto naman ni V P Sara ang opinyon ng mga politiko, grupo at individual na nananawagan na siya ay agad ma-impeach sa pwesto.
Lahat naman tayo may ano eh, freedom of speech, no? At uh, lahat ng opinion nirerespeto ko. Makikita natin yan na noong uh, mayor ako na lahat ng kumukontra ay welcome pa rin na sa Davao City at pinapabayaan pa rin namin na makapagsalita. Hindi ako yung tipong tao na pipigilan ko ang ibang tao sa pagsasabi kung ano yung nasa isip at nasa puso nila. So respetuhin natin kung ano yung opinion nila.
Samantala, duda si Senator Imee Marcos sa tunay na pakay ng impeachment laban kay V P Sara Duterte. Ayon sa senadora, kung tunay na accountability ang habol, hindi ito mararating sa pamamagitan lamang ng impeachment.
Kasi ang parusa ng impeachment ay removal from office at saka yung uh, tinatawag na disqualification, permanent disqualification. Parang nag, nagdududa ako na kung talagang uh, accountability, sangkatutak ang kaso ni Inday Sara sa C O A, sa D O J, sa Korte, sa Korte Suprema. At uh, doon ang tunay na accountability kung saan may multa, may kulong, may kung ano-anong hatol. Samantalang, kung pinipilit ang impeachment, minsan napapaisip ako na sino kaya ang uh, makikinabang dito. Baka naman yung may ambisyon para sa twenty twenty-eight dahil diskwalifikasyon at pagtanggal kay V P Sara ang habol.
Naniniwala si Senadora Imee na ang mga individual na nais ma-impeach si V P Sara ay may pansariling interes para sa twenty twenty-eight elections.
Sigurado ako doon. At uh, kinakailangan magpakatotoo na tayo. Kung ambisyoso kayo para sa twenty twenty-eight, nako, talaga naman. S K L, share ko lang, hindi mangyayari yan.
May komento naman si Senator Robinhood Padilla hinggil sa isang paring nagsabing hudas ang labing walong senador na bumoto para ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment.
Kanya-kanyang opinion yan, nirerespeto natin ng uh, opinion, na lalong-lalo na kung galing sa pare, oh, eh, rirespetuhin natin. At ganun din sana, kung ano din naman yung sinasabi ng ibang naratibo, sana respetuhin din nila. Kasi alam mo, demokrasya tayo eh. Hindi po pwedeng yung nagsasalita lang, sila lang yung tama. Dapat pakinggan natin yung dalawang naratibo.
Binigyang diin ni Padilla na ang naging pasya ng labing walong senador ay hindi dahil sa personal na damdamin kundi para sa bayan.
Isa lang po ang nasisigurado namin sa inyo. Yung labing walo na senador, judge po yan. Ha, sila po ay hukom. Kami po ay hukom nung oras na yon. Kami po ay nagdesisyon, hindi dahil mahal namin si Inday o galit kami sa ibang tao. Kami po ay nagdesisyon dahil yun po ay para sa bayan. Hindi po yan para kanino.